It's our day 3 ng aming North Loop Adventure Tour. Isang paghahanda para sa aming Philippine Tour. Gaganapin itong March para ikutin ang buong Mindanao. Kahapon, kinaya naming straighten ang mahigit 600 kilometers mula Baler papunta ng Santiago, Isabela, Aparri, Cagayan, at dito sa Pagudpud. At dahil sobrang pagod namin kagabi, nag-decide na kami na mag-overnight dito sa may Blue Lagoon, Pagudpud area. Gamit ang aming matitibay na motor at matibay ng samahan, na-conquer namin ang 600 kilometers mahigit na journey papunta dito sa dulo ng Pilipinas. Nagpapasalamat pala ako sa Glenmark's Homestay para sa isang napakakomportableng accommodation. Good for 3 persons, it's only 1,500 pesos. 200 pesos per head na breakfast. Meron ka ng longganisa, egg, meron kang vegetables, at meron kang fruits na kasama. If you're interested guys, just search on Facebook, Glenmark's Homestay. Kontakin nyo lang si Charis. Siya yung manager or nag-handle ng mga bookings dito. This accommodation is only 5 minutes walk papunta dyan sa beach ng Blue Lagoon. So it's time na para mag-ready at umpisa ng journey pauwi sa bahay natin sa Manila. Since hindi namin natignan or nakita ang Patapat Bridge, babalikan namin ito ngayon. Bye for now, Blue Lagoon Pagudpud. Naalala ko nung nagbabiyahe pa ako ng van dito. Ito ang isa sa pinaka-favorite spot ko kapag pauwi na ako galing ng Blue Lagoon. Dito sa moment na to, approaching na kami ng Patapat Bridge. Ito yung tulay na makikita mo dito sa dulo ng bayan ng Pagudpud na kung saan nakaangat ito mula doon sa dagat. Dalasan dito nagpapicture yung mga turista.
Halos libo-libong turista yata yung nadala namin dito dati nung kasagsagan ng aming Ilocos tour do sa aming travel agency. Kaya hindi na rin bago sa akin ang journey ito. At naging pamilyar ako sa mga daan na tinatahak namin. Nag-flashback tuloy sa akin yung mga turista o yung mga guest na naipasyal ko dito. Unti-unti ko silang naaalala. Ito ang spot na kung saan perfect mag-photo ops or mag-picture taking. Dito kasi, kita mo yung dulo ng bridge. Kung trip mo pala ma-experience yung mga ganitong klaseng adventure, huwag ka mag-alala dahil nagpaparent kami ng mga big bikes. From maxi scooter, sports bike, at adventure bikes. Meron kami niyan.
Di mapigilang mag-stop over. <laughs> Dito na kami, oh. Bangui Windmills. Wow. May tagas. Order tayo brewed coffee. Ganda ng lugar nila rito. Amian Cafe ang pangalan. Sasalubungin ka ng Makihingi ng plants. <laughs> Yan ang view namin. Ganda ng view dito, oh. Oh. Mga bahay dito, kala mo, parang sa Batanes. <laughs> Kain na na. Since day one, ito talaga yung pinapangarap namin. Kain ng gulay. Unfortunately, day 3 na namin siya nagawa. History na itong na-experience natin. No? Nakapag-drawing na naman tayo dun sa ating logbook ng buhay na, uy, nagawa namin yan.
New chapter.
Di ba? Pala, share ko lang. Lahat ng sinusuot namin, pati si Sam, mga pambisikleta namin to, katulad nitong balaklava na to. Pambisikleta to. Yung jersey na suot namin sa loob, lalo na yung underpants namin, pambisikleta rin yun kasi mas komportable siya pag ginagamit namin nagmumotor. Kahit nagamit mo siya more than 12 hours, komportable pa rin. Kung sakali mabasa, madali siya mag-dry out. Hindi katulad ng mga may mga cotton or kung anong fabric man yan. Ito kasi yung mga pambisikleta, medyo subok na namin. Nakaramdam ng mga pangangati or discomfort nung gamit namin yung mga apparels na yun. Gamit yung bib short niya na pambike. Anong brand yun sa'yo?
Santic.
Santic na bib short. <laughs> Oo, kasi meron pang ganun yan eh. Ako naman gamit ko yung ano lang, yung mga nabibili normal lang sa Lazada na pang cycling shorts. Yun, subok na namin sa mga long rides kasi kaya yung ginagamit namin. Video na, paalis na kami rito sa may Amian Cafe sa Bangui. Diretso na kami. Vigan and then Pasay. Parang napakalapit namin sa araw. Pero dito kami sa Ilocos Norte Capitol. Sa Laoag. Sobrang init. Tirik na tirik yung araw.
Parang hindi nagtataglamig dito sa Ilocos ah.
Sobrang init eh.
Ang init dito eh, para rin summer pa.
Patigil kami rito malapit sa Paoay Church. Pagtas namin ng Paoay Church, meron kami nakitang kulay orange. Naantig kami. Nadaanan namin tong Arlene's Paoay Empanada. Kami to, natakam kami. Ito, oh. Trip na naman, oh. Oh.
Tapos ang pagkain.
Lagyan ng suka, tsaka pwede mo rin lagyan ng ketchup para masarap. Lutong ah. Ano? Okay?
Pero mas masarap pala yung kay Arlene's Empanada.
<laughs> Sarap, may papaya, may toge, tsaka meron longganisa. May mga kasama namin. Ang sarap kasi ng hangin dito. Kakaantok. Tapos ang ganda ng weather. Kami, stop over muna kami dito sa 1995 Studio Cafe sa may Bantay, Ilocos Sur. Kasi pala. Para sa Royal Bibingka. Hey, si Kuya Nolan.
Good night.
Saka ako. <laughs>
Dito sa point na to, wala na talaga kami ibang dinaanan, kundi dumire-diretso na kami pauwi sa mga bahay namin. Dahil definitely, gagabihin na kami rito sa sobrang dami ng stopover na ginawa namin para sa food trip at picture taking. Sana nag-enjoy kayo manood ng aming vlog. This is Tonyo. Until next adventure po!